Ito ang namimiss ko sa kanila. Umpisa nang maliliit sila, lagi sila sa akin may mga sulat. Kasi lagi ko sinasabi sa kanila kahit wala mang regalo, basta ang importante, maalala ko nila yun. Umpisa pa sila ng grade 1 hanggang nagtapos sila ng college, lagi talaga ako may letter sa kanila. Ang dami. Iniipon ko kasi minsan pag malungkot ako, binabasa ko yun. Yung iba nga dala-dala ko dito. Yan ang nagustuhan ko sa mga anak ko. Lagi nila ako na, akala nila na masaya ako na lumayo sa kanila. Pero itong ginawa ko naman na 'to, para din naman sa kanila. Mahirap talaga na walang nanay. Pero malapit na. Malapit na rin tayo magsama-sama. Kayo lang naman ang buhay ko talaga. Akala nyo na masaya rin ako na lumayo. Kada Christmas, Mother's Day, Valentine's, birthday, lagi talaga ako nakakatanggap ng ganito. Kaya minsan mamimiss ko sila. Binabasa ko na lang yung mga bigay nila na ganito. Lagi talaga ako naiyak kasi mahal na mahal ko ang mga anak ko. Kahit minsan inaaway ako nila. Ganun lang talaga yun. Parte yun ng mga anak. Yun nga, pag-alis nila, hindi ko pinapakita na umiyak ako. Kaya siguro ako nagkakasakit. Lahat sila yan. Si Ivan, si Nini, si Joy Joy, si RP. Si RP na lang ang madalas nagbibigay ng ganitong, ano, ng ganitong sulat. Kunting tiis na lang. Nakakabawi din ako. Ayoko na magsalita sa kanila. Kaya minsan sinusulo ko na lang ang problema ko. Lalo na ngayon, grabe ang nararamdaman ko. Sobra. Tuwang-tuwa ako pag nakatanggap ako ng ganito. Ngayon ko lang naasikaso kasi busy-busy nga ako. Love you, mga anak ko.